One, two, three, come on!
Ito ang ating mga t-shirt, mga giveaways. Class of 1999. Alright, happy anniversary. 25 years.
Yeah!
Oh, ito na ang ating lechon. Yay! Number 1. Meron tayong grand prize na washing machine. Alright? Okay, ang ating grand prize number 1. Number 1. Galing, galing. Thank you, thank you. Wow. So, ito ang ating mga prizes. Ito ang ating grand prize, ang washing machine. Ang first prize natin ay microwave oven. Ang third prize, rice cooker. Fourth prize, itong pang samgyupsal. And fifth prize natin ay kettle. At ang pang-anim ay single burner na gas stove. Ayan. At nalimutan natin ang ating <laughs> second prize, ang stand fan, electric fan. At ito ang ating mga t-shirt para sa ating reunion. Ito ang ating mga giveaways. Alright. Class of 1999. At happy anniversary. 25 years. Ayan, silver anniversary natin. Ayan, at naghihintay na lang tayo ng ating mga classmates. Ayan. At grabe, sobrang preparation ang ginawa namin. Palipat-lipat kami dahil umuulan. <laughs> Ayan. Ayan, tuloy nyo naman. Oh, ha? Ayan. Para sa ating mga classmates yan. Hintayin na lang natin sila. Oh, magkikita-kita ulit kami. Grabe, 25 years. Mamaya naman. So, yan na ang ating lechon. Sarap! So, ayan, at nakabihis na kami ng aming uniform. Yay! Ayan na tayo lahat. Hi! Classmates! Hello! Yay!
Mawala yung dalawa ni Daniel. Kasama ko si Akim. Napakapala ko sa pa ako sinungaling kasama ko yung bata.
Ano no? Ay, tapos na kami ng picture taking. Sa wakas. Classmates, check na tayo ng attendance natin. Number 1. Number 2. Number 3. Prize. Ang ating 6th prize ay number
20. Ay, 2 pala.
2. 5.
Yeah!
Woo! Alright! Congrats, Joseph! Okay, congrats sa ating first winner. Fifth prize, kettle. So, number
30. At 3.
3. Sino? <laughs> Congrats, friend.
Mamaya mo na kunin yung box.
Ito. Okay, fourth prize. Pangsamgyupsal. Number
7.
7. Ano, kabado na ba lahat? Okay. Alright. Woo! <laughs>
Thank you, thank you.
Wala konti yung tugtog. Okay, third prize. Number
1.
1. <laughs> Ayaw mo na kaya.
Sayaw!
Okay, picture, picture again. <laughs> Okay, ang ating second prize ay stand fan. Stand fan
9.
number 9. Go! Alright!
Microwave!
Okay, kabado na ba ang lahat?
Microwave na!
Ha? Ang first prize natin ay microwave.
Microwave!
Number 10!
10!
Oh! <laughs> Microwave! Okay, okay, okay. Ito na! Ito na ang hinihintay ng lahat. Ang ating grand prize number
6.
Okay, congrats, Jamaica! Jam! <laughs> Ako ba, Jam? Okay, game!
Galing, ang galing nyo guys. Sino yung hanap doon? Sino wala? Ikaw lang ang wala? Okay! <laughs> Alright! Lahat meron, syempre. <laughs> Ay, sino pang wala? Ito kailangan talaga meron ka nito.
Pang-travel.
Thank you, and happy birthday.
Alam ko,
Thank you, happy birthday. Okay, sana nag-enjoy kayo sa mga prizes natin.
Akala ko kakanta.
Thank you. Galing, galing.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Alright, cheers, guys. Cheers. Cheers. Bro, sarap. Tapang. Diretso.